Ayan po, nandito na kami sa bahay. Bili lang po ako ng tinapay, suman, tapos sitaw, talong, saka baboy. Ayan lang po. Ayan nga pala, ang sitwasyon sa aming likod ng bahay. Ang dami naman bulaklak. Tsaka talbos ng kalabasa, guys. Oh. Ayan, guys. Ganda ng araw dito, guys. Oh. Lawak po, guys. Hindi po sa amin yan. Yan po yung nasa likod ng bahay namin. Oh, ayan. Ayan, guys. Dahil isang salang na po itong marumi na damit namin. Naglalaba na naman ang aking. Naglalaba na naman si Mama. Mama Che. Ayan, guys. Bago ako magluto, sasalang ko na itong damit. Yung nabili ko nga palang sitaw, guys, lulutuin ko na. Lalagyan ko ng ganito, guys, ng baboy. Salang na natin, guys. Papalambutin ko lang yung baboy, guys. Pagmamantikain ko to. Ayan. Kasi may mga taba-taba siya. Para hindi na tayo maglagay ng mantika. Guys, eto na po yung karne. Ayan, guys. Hayaan lang natin siya dyan na magmantika. Tingnan niyo po, guys, oh, lumalabas na yung mantika niya. At ayan po, guys, pwede na po tayong maggisa. Igigilid ko lang yung ano, karne. Bawang saka sibuyas. Tapos, itong sitaw. Yung sitaw nga pala, guys, isang tali lang to. Kasi, meron pa po yung tirang yung inalmusal ng mga bata. Meron pa natira, guys. Kaya, ito lang ang lulutuin ko, guys. Maglagay ako ng oyster sauce. Saka toyo.
Konting suka guys. Saka tubig. Ayan. Takpan muna natin. Guys, habang nakasalang yung niluluto ko, kukunin ko na yung damit na nilabhan ko guys. Ayan guys, kunin natin yung nilabhan. Para matapos lahat guys. Kasi maya maya, darating na yung pumasok. Papakainin naman siya guys. Dapat matapos na. Tapos mamaya papasok naman yung panganay ko. Ano naman, magpa-plancha ng uniform. Lagyan natin ng kumot. Para hindi siya malamigan. Ayan. Okay, so mamaya na ako magsasampay kapag naluto na yung ulam. Kasi baka masunog. Guys, tingnan natin kung luto na, kung malambot na yung sitaw. Maglagay muna ako ng paminta guys. Nakalimutan ko eh. Tingnan natin kung malambot. At ayan guys, malambot na yung sitaw. At ayan na guys, luto na ang aming pananghalian. Adobong sitaw na may karne ng baboy. Salamat sa panonood. Tapos na ako magluto guys. Magsasampay naman ako ng mga damit. Ay, sobrang init guys, hindi ko kaya yung mga shorts.
At ayan na po guys. Natapos na po ang aking labahin. Oras na po para mag-edit. Sana po mag-follow po kayo at mag-subscribe na po. At like and share rin po. Salamat sa inyong panonood. God bless.